Ito ang Sampaguita eh. Itong kalsada.
Ito kuya ang Sampaguita eh.
Yun ang ginamit.
Kaya nga po eh. Yan ang tinuro sa lokan eh, pin.
Diyan ka lang sa gitna magtanong.
Ah, yan
Kaso,
Diyan ka lang sa may
ah, nakapin ka.
opo, yan ang tinuro dyan. Kaso wala. Wala naman.
Ah, di yan yun.
Yan lang yan naman nag-online store yan.
Nakapin siya ay doon ang
Di kasi nag-reply yung kan, sekretary para malaman ko kung, para matawagan niya.
Dapat nagre-reply siya para maano.
Ang alam ko yun, doon sa may likod ng simbahan.
Lalabas lang.
Parang doon may nag...
Likod ng simbahan. Saan ba yung simbahan dyan?
Oo. Diyan ka lang sa may gitna. Yan o, yung gitna na yan dyan.
Yan, tanungin mo din eh.
Ah.
Yan ang simbahan eh.
Pwede ata, pwede ba akong pumasok doon sa
May number ba 39 doon?
39.
Oo. Anong ano?
Sampaguita ba yan?
Sampaguita A.
Oo.
Oo.
Online, online.
McDo nga.
Online store.
Parang si ano yung lagi nakasalamin.
Si Kuya McDo, pero hindi ko ano yun. Ang pangalan niya?
M2H.
M
M2H store.
Ay, M2H.
M2H.
M2X.
Oo.
Store.
Dito yan?
M2X.
M2H.
Doon yan kay McDo yan, tol.
Ha?
Oo.
Turo mo nga yan, Jun.
Kay McDo ba yan?
Oo,
Marlboro Red nga to.
Palabasin mo na lang.
May number ako niyan eh. Di ba nasagot?
Palabasin mo nga si Kuya McDo.
M2H.
Oh, M2H.
Online store.
Si Magdo.
Megamind.
Di naman yung pangalan niya yun. May kamay na.
MD.
Hindi, tanong mo lang.
M2X yung ano.
Tanong mo lang.
Location. Pin location
Hindi.
Kasi
Marlboro Red to.
M2H.
si Kuya Mac, pag may delivery yan, bababa at bababa rin.
Parang hindi rin kasi sa kanya tol. Eh, Kuya Mac, ano?
Di sa kanya to. Kasi Kuya Mac, pre, pag may delivery ka, nandiyan na agad yan.
Oo, te. Kasi kapag ka may delivery yun, nauna na pa siya sa ano.
Matik yan yan, hindi yan agad yan sa chapel.
Sampaguita A ba, kuya?
Sa Bagita eh.
56 sa amin dito sa ano eh. Sa kanya 30, 40.
Kami 30. Dito parang
39 eh. Wala nga, pinapagalitan ako nito. Balitaw.
di ba nasagot yan?
Kasi sa...
Diyan ka lang kuya sa may simbahan.
Dito ka lang kuya sa simbahan kuya.
Di pa nag-reply. Yung may contact kasi nito, yung ano lang namin, sekretary.
Yun lang.
Wala akong contact mismo sa kanya eh. Di rin nag-reply.
Pwede rin kasi si McDo yan.
Kasi may number ako niyan.
Ayos na nag-iwan ito. Iniwan mo lang basta. Sugod bahay na. Saan yan?
Bulaga.
Di, saan? Ah, Taguig?
Ano yung babae nag-ano ng ano? Nagre-reading? Bibigay ng ano?
Kaya dyan, din tayo na.
Yellow te, 5 piso.
Mabuti na lang. Ang banta doon mo dito sa gilid. Yung doon nagpabuka. Tubig.
Hirap maghanap.
Tinatawagan mo ba?
Yung sekretary lang namin kasi may contact nun. Pero chinachat ko na, hindi nag-reply.
Ano ba yan?
Ano to eh? Box? Box lang to? Box. Mga box. Parang lagayan ng ink. Hirap, hirap, hirap maghanap. Hirap maghanap. Saan kaya 39 dito?
Anong pangalan?
Eh, M2X.
Ay, si ano yan. Antay mo, lalabas yon.
Sa loob?
Loob yun eh. O, antay mo lang.
Okay po. Hindi kasi na, wala kasi akong contact sa kanya, yung sekretary lang.
Kasi walang signal yun eh. Antayin mo, lalabas yun. Doon ka lang muna, oh, doon.
Okay.
Lalabas yun. Si ano yun? Pangalan?
Huwag kasi, Gray!
Si Mark yata yun.
Opo, dito nga yung tinuro sa pen eh.
Antayin mo lang. Lalabas yun. Si Mark nga yun eh.
Andiyan na.
Lalabas yun.
Wala kasing contact yan eh, no?
Wala.
Wala. Wala talaga ano yun, pero ano siya yun.
Hmm. Dito kasi tinuro sa pen. <laughs> Bayad na to eh.
Okay naman yun. Wala namang problema yun.
Kaso,
Yes, sir.
ay, ito na po.
Kanina ka pa?
Ah, medyo, ano na, <laughs> tagal-tagal na rin. Hindi ko mahanap.
Kaya tinanong ko doon, saan pa ba galing yung Caloocan?
Valenzuela.
Aba, pala. Ay, pucho, ang dami pala.
Marian? Akala ko, ano lang eh.
Bayad na to, bayad na yung delivery ko.
Bayad na daw.
Kanina ko pa nga hinihintay yan.
Resibo pala.
Tinawagan ko na nga yung ano eh.
Pa-receive na lang. Wala akong ballpen.
Oh, wala ba tayo sa ballpen ko.
Di ko kasi na, nawala nga yung ballpen padala.
Sige, akin na muna to. Akyat ko muna to isa. Pirmahan ko to.